Sarap ng init dito mga chong.
Ay, may bayad pa.
Iba't ibang mga souvenir mga chong. Ayan mga chong. Good mga chong. Ano, tara.
Malapit na siyang matapos. Konting tiis na lang.
So yun mga chong. Welcome back dito sa ating second night dito sa aming hotel accommodation dito sa Split, Croatia. Yan mga chong. So kakatapos lang namin mag-beach kanina. Ngayon naman ayun, relax-relax lang muna ulit, pahinga. Tamang chill lang siguro ng alak dito sa ref. Tingnan natin. Ayan. Meron pa tayo dito ng Jack Daniels with Coca-Cola. Ayan, ano ba to? Parang brand ng alak dito eh. Pero yun. Gaano lang muna tayo. Tamang kuha lang ng pahinga dahil maghapon tayong nasa beach ngayong araw mga chong. So pahinga muna tayo ngayon para bukas ang target natin is mag-iikot kami ngayon dun sa Split Old Town. Dun sa gitna ng city yun. So bukas yun naman yung pupunta natin mga chong. Sa ngayon pahinga muna tayo dahil napagod sa buong maghapong nag-beach. Yan. Solid. So ang ganda ng mga beach dito mga chong. Ilang beach yung pinunta natin kanina, tatlo. Pero yun, enjoy naman siya. Sulit, one to sawa. Tas bukas pa ulit yan, sigurado magbi-beach na naman yan. Pero prior muna namin yung pagpunta dun sa Old Town ng Split. So yun, bukas mga chong, samahan nyo kami. Kita-kits tayo bukas. Sa ngayon, chill lang muna tayo dito sa ating hotel room. Alright, alright. Easy. So yan mga chong. Luto-luto muna tayo. And syempre, breakfast with coffee. With love.
<laughs>
Sarap. Yun ang tunay na coffee.
Ano ba yung kape natin ngayon? Great Taste Choco, no?
Mm.
Great Taste Choco. No? This is not endorsed commercial. So, Great Taste Choco ang ginamit namin dito, ah. Wala naman kaming ini-endorse pero gusto lang naman namin sabihin na yung ininom namin ay Great Taste Choco. Baka naman. <laughs> Taklob na taklob ah.
<laughs> Kasi mamaya sunog na naman ako.
Matik yan. What do you expect? Nandito tayo para magpaitim.
Yep.
Alright.
Diyan natin, baby, ano?
Diretso yan. We're going to the streets of Split, Croatia. Let's go.
Yep.
<laughs> Yep.
<laughs>
<laughs> Tamang lakad lang muna dito mga chong sa <laughs> Croatia streets.
Yep. <laughs> Yep.
Papunta kami ngayon dun sa Split Center. Ayan, para makita natin yung tawag dito, sentro nitong Split, Croatia. Ito, hindi na natin nabalikan. Mamaya, bili tayo dyan ng burger.
Kaya nga.
Nakatulog na kami kagabi mga chong kasi nga maghapon nag-beach. Ako, mamaya na naman pagtapos namin, beach ulit tayo syempre.
Yeah.
Sulitin natin yung dagat dahil ito na yung magiging last night stay natin, di ba?
Yep.
Yup.
Oo. <laughs>
Susulitin na natin itong buong araw na to, lahat ng pwedeng gawin. Gawin na natin. Alright?
Kasi uwi na kami bukas.
Yup, yup, yup.
<laughs> Ngayon ikaw naman yun.
<laughs>
Yan, babe, dito, oh.
Mamaya ka sa amin, humanda kang beach ka. <laughs> Magantay kayo. Ubusin nyo muna yung alat. Kami bahala mamaya. Tara. POV. Naglalakad ka sa Split, Croatia. Kasama jowa mong maganda. At pogi niyang asawa. Whoop, whoop. Tapos na kami bumili ng ticket para bukas mga chong.
Yes.
Train yung sasakyan natin kasi ayun, para mas mura.
Yung mga pagkain dyan, babe, oh.
Mas mura. Wow, yung mga pagkain. Pizza, burger.
Yep.
Kakakain lang natin kaya wag ka dapat magutom.
Tiningnan ko lang. <laughs> Nakita ko lang ito.
<laughs> Pagkain na naman, caught on camera.
<laughs>
Pagkain na naman po ang hinahanap ni Kean.
Grabe talaga ang bunganga ng babaeng ito. Wala <laughs> naman nakakaintindi dito eh.
<laughs> Wala nakakaintindi. Ikaw lang.
Huwag lang may Pinoy at talagang yari, yari ka. Video-video ka sa paligid.
Ito yung mga ginagawa nila dito.
Binilang mo kung tama. Binilang mo kung tama.
Sinundan ko lang yung sinasabi niya. Ay, dito yung nagre-rent ng scooter, babe. Baby, magaling ka. Dito nagre-rent ng scooter.
Oo nga. Ilan yung binigay natin? 200?
Yep.
100.
Ito, oh.
Okay.
Ay, yung mga yate.
Yes. Pakita mo naman ako.
<laughs>
<laughs> So, ayan.
Ito yung DM pala dito, meron.
Ito yung pera natin. Pakita mo yung pera natin.
Ito yung pera namin dito.
Uy, baka mawala pa.
<laughs> May halaga yung mga cents dito. Alam nyo ba yun? Char! Kami kasi kakaalam lang din namin eh. <laughs> Kala mo marami kang pera kapag meron ka dito 100.
Napawaw nga yung babae sa 200 euro namin.
200.
Wow!
<laughs> So,
Parang hindi niya in-expect na may ganong kalaki akong pera. Racist yun ah.
<laughs> racist yun. Yung pala yun.
Kaya, turistang turista yung datingan namin dito mga chong. Baka hindi niya napapansin. Eh, turistang turista, man.
<laughs>
Wow, ito na ata yun, babe. Papasukin natin to.
Apo.
Great Wall of China. Ito siya mga chong. Nakikita niyo ba yan? Papasukin natin yung fortress na yan. Fortress, fortress.
Fortress.
Ayan, yan. May simbahan na yan. Yan yung Old City Town Hall. Wow. Mapapasok na rin namin. Ayan, dun yung ano. Yan yung sa YouTube. Ay, shit. Sa YouTube lang namin nakikita. Pero ngayon, <laughs> pasasabugin na namin. Joke lang. Tara. Ito yung mga pang ano dito mga chong. Mga pang souvenir. Ref na may magnet. Ibang mga souvenir mga chong. Mga baso. Ayan, mga ganyan. Yung mga presyo niya. Parang Divisoria rin siya dito mga chong.
Ito, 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 babe. Ay, ito, babe, oh.
Sige, pasok dyan. Para tayo nasa Divisoria. Dito babe, mas mura siya. 12 lang oh.
Magkano ba yun? 10 yun. Mas mura yun.
Ayaw pala. <laughs> Nalilito ako ah. Meron silang reggae na damit babe oh. Babe. Oh, may chance ka pa mag-snorkeling.
Oo.
Ayan, mga tinitindang souvenir dito mga chong. Tasa. Sea urchin oh.
Nakatusok ka ni hapon to sa amin.
Shot glass yan. Ito mga chong, iba't ibang klase. Oh babe oh. Iba't iba. <laughs>
<laughs> May tattoo.
Ano ba to?
<laughs> May mata pa.
Iba't ibang klase ng talong, oh.
Ito, bibib kaya.
Yay! Ngik! Jutes.
<laughs> Jutay.
Ito jutes, ito duck. So may pag-change outfit ang lola nyo, oh.
Yeah, para ko na rin nandito.
Change outfit, ah. Lugi ako, ah.
<laughs>
So yan mga chong, nandito na tayo sa sentro ng Split. Oh, ang daming ano dito, gulayan. Parang prutas, gulay, palengke. Maganda dito mga chong, papasukin namin tong Kastila na to. Tingin ko ito yung old city town Split. Kondo. Oy, pwede umakyat dun, babe, oh.
Ayun nga, no.
Wow. Field trip. Ito, babe, pasukin muna natin to. So, ayan ang vicinity nitong, wow, ganda, oh. Ice cream, babe, oh.
Bili tayo mamaya.
Ah, sige. Ayan mga chong. Tutour namin kayo dito sa Split Old City Town. Preserve nila to mga chong in 1970s upang maging, oh, yes, oh. Ganda dito, babe, oh. Picture mo. Dito sa gitna, babe, dali. Wow.
Ay, may bayad pala yung ganyan. Ay, oh, galing.
Yun, oh. Lakad tayo dito sa gitna para pagtinginan tayo ng mga tao. Uy, yung kanto dun, ah. Papasukin natin. O, ayan mga chong. Ito mga Romanian, mga chong. Kasama ni Leonidas. Mga Spartan. Spartans! Ahu! Ahu! Ganda dito mga chong. Parang dito ginanap yung ano eh. May, alam ko may nangyaring history dito, bebe.
Doon sa pinipicture ng doon.
Dito yata tinuli si Leonidas.
Sino? Sino yun?
Leonidas sa Spartan. Diyan siya tinuli mga chong. Isang historic na lugar. Rastaman, bebe. Yes, I.
Hindi pa niya narinig. Yan.
Yan, dito babe, oh, picturean kita. Diyan oh. No. Ganda ng mga buildings dito. Para ka nasa ibang bansa. Wala. Wala yung mga ano, yung tube lang. Good, mga chong, ano, tara.
Thank you.
Thank you. Hindi ka lang ano dito, babe. Hindi ka lang weed dito. Oo, pero mahal. Mahal yung mga weed nila.
May weed sila doon?
Oo, hindi mo nakita yung mga naka-display. Video ko sana eh. Papanood ko lang naman sa TV yun. Ay, ito na! Okay. Ito na yung hinahanap ni Kean, mga chong. Ang fish market.
3 euro, 3.
Tingin ka na. Ito yung sila dito mga chong, ayan.
How much is this? How much?
How much? Because it's 5 one. And this one is catching.
You
This one is 25 euro and this one is 30 euro. This one is 20 euro. This is fantastic.
Wow. Would you look at that? Ganda oh. Lakad ako dito may paganto.
Daungan lang pala.
Wow, pero ang ganda, presko. May dagat na din dito mga chong oh. Angas. Ay, labasan na pala to. Ang daming kumakain dito mga chong. Ito naman parang munisipyo nila. Wow. Ang ganda. Dito ba picture? Wow. Ang ganda oh.
Sheesh! Wow.
Ay, hindi mainit.
May braids dito mga chong, tatanong natin magkano. Ito yun mga chong, kalalabasan yun, no? Yung braid sa buhok. Tatry natin. Ang galing ng kamay niya, nararamdaman ko. Kaso ang sakit sa anit, babe.
Tiisin mo. Malapit na siyang matapos.
Lapit na akong sumuko.
Ayan na siya. Huwag kang sumuko, babe.
Kaya nga eh. Wala naman akong choice eh.
Tiisin mo lang. Wala kang choice.
Pag tinigil ko to, di ano itsura ko. Mukhang sarimanok.
No. <laughs> Sorry, manok. Okay. Okay, malapit na po matapos. Update lang sa tiis gawa po nito. <laughs> Tiis pogi.
Ang daming tao ah.
Kaya nga eh, makakarating lang niya.
Bless you.
Ang dami ng...
Bumilis na siya, last na eh. So yun mga chong, natapos din ang braids natin. Ito, goods din mga chong. Sakit lang sa anit. <laughs> Pero yes.
<laughs>
Ah, sige, tara.
Asan? Tara.
Kumuha ko na si Allen Iverson.